Idol, magluluto na tayo ng paksiw. Lagyan na natin yung isda sa kaldero. Bago pala maglagay natin yung isda, siguraduhin malinis yung isda. Ayan. Ayusin lang natin yung pagkalagay dito. Ayan. Tapos lagay na natin yung talong. Ayan. Lagay na natin yung luya. At onion na puti, ayan. Lagay na natin itong bawang. Ayan. Lagyan natin itong Maggi Sarap. At asin. Lalagay tayo ng paminta, pamintang dahon. Ayan. At pamintang black. Lalagyan na natin ng suka. Yan, isalang na natin ito. Yan na siya. Lutuin na natin ito. Yan, salang na natin. Yan. Takpan natin. Takpan natin hanggang maluto siya. Buksan natin yung paksiw natin. Ayan, yan yung paksiw na. Ay. Ayan, yan yung paksiw natin, mga kabayan. Luto na yung paksiw natin. Ayan, meron na tayong ulam for today. Ayan, madilim. Madilim ng usok. Ayan. Ayan, luto na yung paksiw natin.